Hi guys, it's me again, Irene Cerillo Channel. So, nandito ako ngayon sa Worldwide guys. Ayan. Nahulog yung papel. <laughs> So, nandito ako ngayon sa Worldwide, ayun. So, pupunta ako sa sa Western Union kasi may isa pong vlogger na nagkita-kita kami sa L S niya. So, nag-sponsor siya na uh, magkita-kita kami. Uh, nagbigay siya ng pangkape, <laughs> pang Jollibee daw. So, bali tatlo kami. So, ayan guys. Samahan niyo ko. Uh, punta tayo sa Western Union dito sa Central Worldwide. So, ayan guys. Let's go. So, ayan guys. Ah, uh, ito yung labas ng Worldwide House. Uh, dito sa Central. So, ayan. Dito, da, dito tayo dadaan. So, ayan. Wow, ang daming bulaklak ha. Ayan. Dito. Dito tayo sa taas. Akyat tayo sa taas guys. Nasa first floor lang naman ang uh, uh, Western Union. So, supposed to be guys, dapat nung Sabado pa, nakuha ko na to, kaya lang nagka-problema. Uh, dahil yung middle initial ko daw is uh, hindi buo. So, kaya ipinaayos pa doon sa pinanggalingan ng nagpadala. So, ito yung uh, entrance ng ito yung entrance, uh, entrance ng Worldwide. So, pasok tayo dito guys. So, nandito yung Western. Ayan guys, thank you sa nagbigay, sa nag-sponsor. Sa akin niya po ah, uh, ipinadala. So, ayan, mega love shout out. Team Walang Pang-ayuda, Team Idols. So, ayan. Doon tayo. So, ito yung Worldwide guys. Oh.
Ganda din napapansin ko to
So, ayan. Dito tayo. Oh. Ayan na yung Western. Ayan guys, dito na tayo sa Western Union. Ito na, nakaready na yung papel. So, pipila na lang. Doon, pipila tayo doon. <laughs> So, pila tayo ha.
So, hi guys, eto na. Ah, nakuha ko na yung pera. So, thank you doon sa nag-sponsor. Eto na, maraming salamat. Ah, di ko nasambitin yung pangalan <laughs> kasi basta. So, eto na. Thank you guys. Ah, thank you sa panonood. At syempre, doon sa nag-sponsor, so makikita nyo yung ah, imimit ko. Eto. Ito yung pera na gagamitin namin sa meet up namin. Pang kape. So, let's go. Bye! So, ayan guys, nakuha ko na yung uh, pera na binigay nung nag-sponsor sa amin. Ah, para sa aming tatlo na vlogger dito sa Hong Kong. So, may nag-sponsor ng pangkape. So, ayan guys, thank you. Uuwi na ako. Yun lang naman talaga sinadya ko eh. So, eto, dito. Dito pa rin ako sa loob ng uh, worldwide guys. So, ayan, labas na tayo. Ayan. So, ayan guys, thank you. Thank you sa lahat ng nanonood. Sa hindi pa po nakakasubscribe, ayan, labas na tayo. So, ayan. Sa hindi pa po nakakasubscribe sa YouTube channel ko, please subscribe, Irene Cerillo Channel. And paki-like and share. Click the notification bell para po lagi kayong updated sa bawat upload ko ng video ko. So, ayan guys. Thank you. Bye-bye.